Hi guys, kumusta kayo? Pag-usapan natin today itong pagbisita o pagdalaw ni Vice President Sara Duterte sa Tacurong. Pero bago yan, huwag kalimutan i-subscribe yung ating YouTube channel, ELLY T V, at pindutin ang notification bell para updated kayo kung meron akong i-upload na mga <laughs> bagong video. Ayan. So, <clears throat> ating dalawang, ay, pangalawang pangulo ay uh, dumalaw o bumisita sa Tacurong at uh, namigay siya doon ng anim, anim na lechong baka, no? Kasi um, ano yun, uh, parang piyesta sa Tacurong o festival sa kanilang syudad. So, sobrang saya ng mga tao uh, dahil ang mahal pala ng baka, lechon, uh, fifty thousand, uh, merong thirty thousand. Grabe yun. At nagbiro pa ang Vice Presidente. Ganon na ba daw kamahal ang litson baka sa panahon ni Bongbong Marcos? <laughs> Ito talaga si Vice President mapagbiro, no? So, sa kanyang uh, talumpati, nabanggit niya doon ang uh, budget, yung budget ng DepEd noong panahon niya na uh, ninanakawan din, no? Uh, kumukuha din yung mga congressman pala ng uh, parte sa DepEd budget. Yung para sa mga classroom, mga upuan, mga building ba, para sa, sa mga eskwelahan. Kaya magtaka kayo, bakit marami tayong mga lugar, or lalo na sa mga bukid-bukid, yung mga uh, barangay, or yung mga maliblib na na lugar. Ah, marami akong nakikita na ginablog na nga ng mga influencer. Yung mga influencer na ano yung kanilang content, yung tumutulong sa mga mahihirap. Ah, isa yan guys sa na i-vlog nila. Yung mga nasa mga liblib na lugar, yung mga mayroong mga nitibo na mga kababayan natin, ay yung eskwelahan nila kawawa talaga guys. Ah, walang dingding, kawayan o bambo yung upuan, Yung atip nila, nipa, o ano ng niyog, dahon ng niyog. Ah, sira-sira yung mga eskwelahan nila. Wala pang ma- ma- magandang blackboard or yung green board. Bakit ba tinawag na blackboard na green naman yun? Diba? Nagtiis yung mga teacher natin pupunta dyan sa mga bukid-bukid na yan. Tapos, walang ano, wala, hindi pinapansin ng gobyerno yung mga ganyang mga uh, sitwasyon. Bakit kamo? Kasi kinakatkong ng mga congressman ang mga budget na dyan sana papunta sa mga kababayan natin o mga katutubo na meron na silang uh, mga paaralan doon, meron ng mga teacher na naglakas ng loob na magturo doon kahit ang layo. Yung iba sasakay pa ng bangka, yung iba uh, tatawid pa ng kalalim-lalim na mga ilog. Pag mag-ulan, sobrang putik. Diba tiniis ng mga guro yun para lang uh, matulungan yung mga kabataan. Pero yung, yung mga congressman, yung mga kontraktor, yung mga nasa gobyerno, mga politiko, grabe ang pagnanakaw nila sa pira ng taong bayan. Pero yung mga kababayan natin, lalong-lalo na yung pera ng DepEd, yung pera sa education, parang awa nyo na, huwag nyong nakawin. Ibigay ninyo yan doon sa mga eskwelahan na walang mga upuan, walang building, para magkaroon naman sila ng uh, magandang uh, paaralan. Yung mga anak ninyo doon, yung mga politiko, yung mga anak nila doon nag-aral sa ibang bansa. Sa Amerika, sa Europe, doon nag-aral. Ah, ang binabayad doon sa mga anak nila nag, nag-aral doon, mga ninakaw nila. Ninanakaw nila sa mga, mga mahihirap na tao. Kasi yung pera na sinasahod nila at saka yung ninanakaw nila, lahat na tayo, merong ambag dyan. Kahit makililimos, mga nagmamasura, ah, may ambag dyan, may pera dyan sa tax.
Kasi lahat ng mga kinikita nila dyan sa pamamasura, yung pama- pamalimos, bili man nila ng pagkain yun. Ibili ng sardinas, ibili ng noodles, bigas, tuyo. Walang tax yun. Puro may tax yun. Saan papunta yun? Sa gobyerno. Ninanakaw ng congressman. Oh. Ninanakaw ng mga congressman, mga kontraktor, mga D P W H. Oh. Diba? Tapos mga anak nila nasa ibang bansa nag-aral. Tapos yung mga Pilipino, ah, mga kabataan nag-aral na walang building, walang upuan, walang mga libro. Diba? Kahit yung mga nag-aral dyan sa syudad, yung mga paaralan nila hindi gaano ganon kaganda. Pero mas okay-okay na yun kaysa sa nasa liblib na lugar talaga. Kawawa talaga sila. Sila dapat ang tulungan ng gobyerno eh. Ang laki ng budget ng uh, DepEd. Pero wala, konti lang ang mapunta doon sa mga building, sa mga school. Dahil kinuha ni congressman. Oh, sana makulong ng mga yan. So yun ang isa sa mga binanatan, no? Pabiro yung mga ano ni Vice President Sara Duterte, pero ang inaano niya talaga yung experience niya. Yung na-experience niya nung nasa DepEd pa siya, yun ang ginamit niya na example na kurakot talaga yung mga congressman. Mm. Tapos si Inday Sara pa, ang pagbintangan ah, na nagnakaw ng one hundred twenty-five million doon sa confidential fund na wala namang ninakaw doon. Ginamit man yun ng tama. May record man na sa kuwa. Diba? So, yun lang guys. Ang ating mga ano ngayon, ah, mga update natin sa ating Vice Presidente. Mag-ikot, nag-ikot-ikot na ang ating Vice Presidente. Nako, malapit ng eleksyon. Ah, humanda na kayo.
Ah, humanda na kayo. So hanggang dito na lang muna tayo guys. Maraming salamat sa inyong suporta. And God bless you all. Tuloy-tuloy lang tayo. Ah, abangan natin ang twenty-one na mga rally. Merong mga rally. Merong rally ang Dilawan, Pinklawan, kasama ang loyalista. Meron ding rally ang mga D D S. Ah, nasa inyo na yun kung saan kayo sumali. Ah, kasi doon sa kabila, yung sa mga Pinklawan, eh siyempre Pinklawan yun. Ah, kasama mga N P A, no, mga rebelde. Mga rebelde kasama ni Bongbong Marcos. Oh, hindi yan sila anti-Marcos. Oh, hindi daw sila anti-Marcos. Kasi si Bongbong pa ang presidente. Kasi yung budget nila baka mawala. Tingnan mo, pag wala na si Bongbong Marcos, ang sigaw na naman nila, Marcos magnanakaw. Ganon sila ka-plastic, yung mga rebelde na yan. So, kung uh, loyal ka sa bansa o mahal mo ang bansang Pilipinas, doon ka sa sasali sa tama. Huwag dyan sa mga mga plastic. Ah, yung mga dublikara. Kung sino ang nakaupo, doon sila. Kasi mga mukhang pera yung mga yan. Pera ang habol niyan. Hindi talaga pag-asenso ng bansang Pilipinas. Kasi kung yun talaga yung pakay nila, pag-asenso ng bansang Pilipinas, sana noon pa. Ah, noon pa. Sana lumago na yung bansa natin. Pero wala eh. Diba? Halos pumantay na tayo. Ah, sa lugar ng Bangladesh. Ah, lugar ng mga <laughs> mga mahihirap na bansa. Kung tutuusin, sobrang yaman ng bansa natin. Mali lang ang mga nag ano nito, nagpatakbo. Kasi ang nasa gobyerno, puro kurap. Oh, di ba? So, yan lang. Maraming maraming salamat sa inyo. God bless you all.